Ayan, nilo po mga uh, Kasama po po si Tito Iming. May channel po sila, Rina and Iming Official Vlog. Pasuporta po ng kanilang channel at pa-subscribe po, pa-comment and share. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. God bless. You. Ayan, salamat po. Pa-subscribe po Rina and Iming, Iming Official Vlog. 1 2 3. 不是。